Guys, gabi na. So, meron pala akong ipapakita sa inyo. Binigyan ako ng alaga ko ng, anong tawag dito? Hmm, pandan cake. Tikman natin kung anong lasa ng pandan cake. Ayan siya. Mm. Ayan. Ang sarap. Super sarap niya. Ayan o, kita nyo. Ang sarap niya, guys. Yummers. Sarap. So, may kwento pala ako sa inyo. Hindi ko maintindihan ng ibang mga Pilipina, bakit nakautang nauutang pa rin. Ba't kaya may ganun tao, no? Hindi may, nahihiyang mga abala ng kapwa. Wala, parang, parang walang ibang gustong tumulong sa kanila. Parang ikaw yung laging naiisip nila, Jack, Jack, Jack. Minsan hindi ko sila maprangka kasi matatanda. Hindi ko maintindihan. Mahirap mambastos lalo na kapag may takot ka sa Diyos. Kahit tanggihan mo yung isang tao, paulit-ulit ka nilang, uh, hindi titigilan. Hindi nila alam yung limit nila sa sarili. May hindi ko naintindihan bakit ganun yung nangyayari sa buhay nila. Eh, samantalang kung tutusin, ang lalaki ng mga sahod. Alam mo yun? Kasi mas inuuna nila yung barkada, gala, party. Tapos kapag wala na silang pera, tsaka kanila maalala, ganun. Kaya kayo pag nasa abroad, you must be careful na makipag-friend sa tao. It's better to be alone and go church, pray, and then mas maganda na yung mag-solo flight ka. Or either find someone that um, hindi pinag-uusapan ng pera. Ayun. Kasi red flag if they make friendship with you because of money. Diba? Kaya money is a evil. Nasa Bible yun.
Ang hirap. It's very difficult na magkasala ka kasi, to be honest, kasi gusto mong maging mabuting tao ka. Ayaw magkasala. Yun. Diba? Kasi minsan, ang pagkakasala nagmumula sa ibang tao. Ngayon, it depends of you how you handle it, diba? But sometimes, may mga tao talagang, ano, binigay mo na ang kanang kamay mo, pati kaliwa gustong kunin. Ang hirap talaga ng dessert. And take note, huwag kang makikisali sa mga social climber friends is because mababaon ka sa utang. Like, my other friends na baon sa utang, and then ang ginawa ng embassy, pinauwi siya kasi nagsulat, nagsulat yung, yung korte sa Pilipinas na kailangan umuwi nung umutang kasi yung pinauwi sa Pilipinas. Tapos, eto pa, lahat ng inutangan niya mag, nagpa-plan na na ipakulong na siya. I think maybe i- i-start nila yung plano sa January kasi pauwi na rin yung halos lahat ng inutangan niya pauwi na. It's very difficult, you know, na ipapahamak ka ng sarili mong kapwa Pilipino. Ayun. Pero may hangganan. Kasi, tingnan nyo, gumawa siya ng kalokohan, tinuldukan. Ngayon, nakauwi na siya ng Pilipinas kasi mismong embassy yung nagpauwi sa kanya. Kasi sumulat, sumulat yung embassy sa amo. Kaya kayo, be careful. Ako kasi, hindi ako naging be careful kasi ang dali kong maniwala. Ang dami nilang reason, puro anak, baboy, ganito, kuryente, tubig, ilaw. At the end of the day, magre-regrets ka na lang bakit mo tinulungan nun. Tapos sa huli ikaw yung napapahamak. You must be careful. It's better to be alone kasi it's very safe. Kausapin mo na lang si Lord. Kapag nalulungkot ka, libangin mo yung sarili mo. Or humanap ka ng kaibigan na totoo. Either, alam mo, akala ko kaibigan ko silang totoo kasi mga five years ko na silang mga kaibigan. But, they take advantage with me na yung ako laging la-, nilalapitan, wala silang ibang malapitan. Lagi nilang sinasabi, ikaw lang ang pag-asa namin, ganun, ganun. Ako naman si Gaga. Kasi nga may takot ako sa Diyos. I trust them. So, yun. Now, ako yung namumblema.
Hindi na ako nadala. I'm thirty-seven years old. But still, I don't know how to handle myself. Kasi I trust too much. Feeling ko lahat ng tao mababait. Nagkamali ako. No. Hindi pala lahat ng tao mabubuti. Yun. The reason why they make friendship with me, it's because of money. Ganon. Anyway guys, naubos ko na siya. It's so yummers. Hindi ko alam kung anong pangalan ng shop na pinagbilihan nila niyan. Pero masarap siya. So, para meron lang din ako may upload. Ang ano ko lang sa inyo, mga baguhan na pupunta sa abroad, pag-isipan nyo mabuti, and then huwag kayong basta-basta nakikipagkaibigan kung kani-kanino lang. Check the background first before um, makipag-friend, or either you must pray. Ako kasi kahit nagdadasal ako, I don't know why, kung bakit nakokonek ako sa mga ganun tao. Parang, alam mo yung sinusubok nila, sinusubok ni Lord, or sinusub-, parang, parang sinasabi ni siguro ni demons na kung talagang anak mo yan, God, titignan natin, susubukan natin siya. Ganon. Parang ganon yung nangyari sa akin. But now, kaya nga I chose to be alone na. Yun. Kaya, kaya lang minsan nagme-message sila. Yung iba na-block ko na, yung iba in-unfriend ko na rin. Kasi it's so headache. Ako yung nagdadala ng problema sa sarili ko. If I help other people, I'm the one headache. Hindi naman sila. Kasi ako yung nagdadala nun. I'm so stressful to them. Grabe yung stress ko sa kanila. Yan. Kaya kayo pag nag-abroad kayo mga baguhan, huwag kayong basta-basta nagtitiwala. Minsan, kunyari mabait sila sa una, sa dulo, sa dulo ikaw pa rin yung lalabas na masama. At hindi siya madali. It's not easy kasi parang problema nila, dadalhin mo, bibit-bitin mo, ikaw yung magdadala nun lahat. So anyway, lahat naman ng gagawin nilang masama sa kapwa nila, ipagbabayaran nila yun sa Diyos. Uh, sa, uh, kung hindi mo man makuha ang hustisya dito sa lupa, sa langit makukuha mo. I know na makasalanan din ako. Kasalanan ko rin kasi tinolerate ko yun. But now, na-realize ko it's better to be alone na lang. Kasi kapag nakikita nila na parang medyo maluwag-luwag ka, para silang gigil sa'yo. And then, they have a evil eye, jealousy, ganun. It's very dangerous, you know. Meron akong bad experience when I was two thousand thirteen. Meron akong bad experience. Pero sa akin na lang ikukwento yun. I-end ko na tong vlog na to. Thank you and God bless. Mua, mua.